Ngayon po ay iaalay ang kalatas ni Ginang Sofia Cruz Guevara na magdiriwang ng kanyang ika-isandaang taon ng pagsilang ngayong ikalabing walo ng Setyembre, kasama ang Pangulo ng Kapistahan taong twenty sixteen at twenty seventeen na si Kuya Omin de Guzman na kanyang apo. Ngayon po ay babasahin ang kalatas ni Reverendo Padre Vicente J. Lina Junior
Ad perpetuam prei memoriam decretum. On the occasion of the three hundred fifty-four years of devotion to Our Lady of Mount Carmel, I, Honesto Flores Ongchoco Didi, Bishop of Cubao and Apostolic Administrator of Malolos, by the grace of God and favor of the Apostolic See, and by virtue of the power granted upon me, after having received the petition made by the parish of Our Lady of Mount Carmel, Pulong Buhangin, Santa Maria, Bulacan, through its parish priest, the Reverend Father Edgardo C. De Jesus, do hereby decree and promulgate the solemn Episcopal coronation of the image of Our Lady of Mount Carmel. May Mary, our Blessed Mother, the Virgin of Mount Carmel, continue to intercede for us. Given on this thirty-first day of May, Feast of the Visitation of the Blessed Virgin Mary, in the year of our Lord, two thousand nineteen, National Year of the Youth, at the Cathedral Basilica Minore of the Immaculate Conception, Malolos City, Bulacan. Signed, Honesto Flores Ongchoco, D D. Signed, Reverend Father Zenon Denny Santos, Chancellor.
Rito ng pag-aalay, pagbabasbas ng korona at pagpuputong sa mahal na Birhen.
Kapuri-puri ka, Panginoong Diyos ng langit at lupa, sapagkat sa iyong katarungan at awa, ibinagsak mo ang mga makapangyarihan at itinaas ang mga nasa abang kalagayan. Ang iyong kahangahangang karunungan ay nahayag sa salitang nagkatawang tao at sa kanyang birheng ina. Ang iyong anak ay buong layang nagpaka, nagpakababa hanggang sa kamatayan niya sa krus. At ngayon ay naluluklok sa iyong kanan sa kaningningan ng iyong kaluwalhatian, bilang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Ang Birhen naman na ninais makilala sa taguring abang alipin ay ibinukod para maging ina ng manunubos at ina rin ng lahat ng tinubos. Ngayon siya ay pinagbubunyi ng higit sa mga anghel at nakaluklok, nakaluklok sa kaluwalhatian na kasama ng kanyang anak. Nananalangin para sa aming lahat, ang Reyna ng Awa, humihingi ng biyaya. Panginoong maawain, tunghayan mo kaming iyong mga lingkod, na sa pagpuputong namin ng korona sa ina ng iyong anak, maitanghal namin ang iyong anak bilang hari ng sangnilikha at makalapit kami sa kanyang ina bilang aming reyna. Pagkalooban mo kami ng biyaya na masundan namin sila sa paglilingkod sa iyo, na gawin ang hinihingi ng pag-ibig para sa kapakanan ng aming mga kapatid, na talikuran ang aming sarili at igugol ito upang ang aming kapwa ay mapasayo na magpakababa dito sa lupa, upang matanghal sa langit kung saan putong ng kaganapan ng buhay ang iyong gantimpala sa mga tapat mong lingkod. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen. Paglalagay ng eskapularyo, rosaryo, setro at korona. Ang maglalagay sa Birhen ng eskapularyo ay si Reverendo Padre Bernabe de la Cruz, Vicario Porong. Ang maglalagay sa Birhen ng Rosaryo ay si Ginoong Manuel Gaite, kasalukuyang P P C Co-Chairman.
Ang maglalagay sa Birhen ng Setro ay si Reverendo Padre Edgardo de Jesus, Kura Paroko ng Nuestra Señora del Carmen. Ang maglalagay sa Niño Jesus ng Corona ay si Lubhang Kagalang-galang Honesto Angioco, Obispo ng Cubao. At ang maglalagay sa Birhen ng Corona ay si Lubhang Kagalang-galang Dennis Villarojo, Obispo ng Malolos.
Ngayon po, itaas natin ang ating mga panyo at ating iwagayway bilang uh, pasalamat sa ating mahal na Birhen. Viva la Virgen! Viva la Virgen Maria!